Hi guys! Share ko lang, today is August thirty-one. So eto na nga, uh, alas tres na. So tingnan natin, ito yung aking page. Yan. Ito yung aking nagba-viral na three point five views uh, video, tsaka ito. Ito rin. Ito, ito yung unang-una kong video na nag-viral. Nagpa-monetize sa akin na umabot na siya ng two point four million. Yan. So, ito nga. Papakita ko sa inyo ang dashboard ko kasi pumasok na yung ating dollar. Yan. Meron akong reach na point five point six million. Then, three seconds video views, four point two. Ito yung monetization. Then, ito yung ating stream ads. Yan. Meron ng forty-four point seven four. Yan. Tapos, yung dati nating, yung, yung ads on Reels medyo mababa. Ewan ko ba't nagbawas. Tignan mo ito, ang tagal ah. Wait lang. three point four seven na lang yung ating Reels. Then, ito yung ating payout. Yan. Ito yung ating transaction. Yan. Bali na monetize ako nung, uh, nung November thirty na may pumasok na six point three. Yan. Medyo zero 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 zero. Pero ngayong buwan, meron na tayong forty-four, forty-four point seven four. Yan. Salamat sa mga nagtatapos ng video at nanonood ng ads. Bye!